Magandang umaga po sa inyo lahat. You're watching BeupTV. Dito tayo ngayon sa Pilar Capiz, dito sa aming bahay. Nag-order tayo ng uh, solar light, uh, ano to, N S S O two two hundred watts. Kararating lang to. So titingnan natin kung anong laman nito. Ito yung ilalagay natin sa swimming pool natin dito sa likuran ng ating bahay. O, ito yung uh, itsura niya. Yan. Mayroong power. Mukhang hindi na to sumisiga. <laughs> Tingnan natin yung camera. Ito. Hindi pa na-charge to eh. Merong uh, tatlo. Yung tatlo yung in-order natin. Uh, ito yung uh, likuran niya. Ito yung uh, harapan. Ito may power siguro to. Oh, dapat nakaganon. At saka dapat may remote control eh. Ah, ito may ilaw na. So wala sigurong battery ito. Tatlo yung remote control. Tatlo yung panel natin. Merong remote control. Sana yung isa. Tatlo dapat to eh. So ito yung pang tatlo na solar light natin. Saan yung isa dyan? Kita mo? Ah, ito, ito. So ito yung tatlong remote na control natin. Ito, so, may nilagyan ako na pantinis. Ito, na-try ko na eh. Kanina. On, off. Oh, di ba? Kahit dito ka, malayo siya. Pwede mo siyang patayin, pwede mo siyang uh, sindihan. Maganda, maganda. So titingnan natin kung uh, gaano katagal to. Oh, ito yung pangatlo, buksan natin. Oh, ito yung uh, pangatlo. Oo. Pag naka-blink siguro, mayroong uh, battery, no? Diyan, no? Ah, nag-charge. Pag naka-blink to, nagcha-charge siya. So, patayin natin. Yan. Galing ah. Ito wala oh. Dalawa lang. So, isang remote control, pwede gagana yung tatlo kasi parehong unit eh. Pareho yung uh, classification nila. So, kahit isang remote control, okay na. Oh, isang remote control, patay. Ito, patay din. Ito siguro wala tong, uh, hindi to naka-charge. Kaya wala siyang, uh, hindi siya umiilaw. Oh. Wala oh. Wala dyan oh. Wala talaga. Oh, sige, mamaya susubukan natin. Nasa mura lang to eh. Magkano yata to? Magkano bili nito? Tanungin natin yung nagbili nito. Har, magkano nga isang unit?
one thousand one hundred yung isang unit. one thousand one hundred, mura na. Yung ini-expect natin na tatagal yung buhay nito. So meron siyang tatlong stand din. Oh, ito yung tatlong stand niya. Oh, nasaan? Nandun kay Rodel yung isa. Kasi sinusukatan namin. So yung uh, poste natin dito, mababa. So pag ilagay natin siya ng ganito, ito yung posisyon niya dapat eh. Wall mounted dapat. So pag ganito yung posisyon niya, mababa yung uh, ilaw natin. So ginawa namin, si Rodel gumagawa ng poste. So lalagyan natin ng poste para ma, mata, ma, ano, ma, maiangat natin yung ating uh, ilaw para gaganda yung uh, swimming pool natin dito sa likuran paggabi. So ito yung dalawang poste or itong yung dalawang uh, handle niya. Nandun yung isa kay Rodel, so tatlo lahat-lahat. So meron tatlong remote control, tatlong panel. Punta tayo dito kay Rodel. Ito yung ginagawa ni Rodel. Meron na siyang nagawa dito eh. Ilan ang nagawa mo, Del? Isa pa lang. Dalawa na eh. Ito palpak to eh. Palpak to. Kasi hindi kasi nakikinig eh. <laughs> Oh, ito na yung uh, final product ni Rodel. Ito na, Del, na okay na to na. So dito namin i-mount yung yung handle. Saan yung handle? Ito yung pangatlong handle. Oh, so pag nailagay ito, ito na yung posisyon niya. Di ba, Del? Ah, baliktad. Yan. So mataas na siya. At saka dito namin ilalagay. I-welding lang dyan sa poste. Sa gilid ng poste. So mataas na siya. So ilang uh, piraso nito? Tatlo. Kasi meron tayong tatlong uh, solar light. Dalawa na yung uh, tapos. Yun, patapos na yung isa. Ito babaguhin lang to. Okay na. Tapos na. At saka pipun, uh, pipinturahan. Oh, yan na. Ito na yung posisyon niya. Baliktad, Del. Ah, gano'n na. Oh. Kala ko lasing ka eh. <laughs> Oh, ilagay mo sa gitna. Yan. Mm, dapat sa gitna eh. So babalikan natin si Rodel mamaya. So, punta tayo dito. Iligpit muna natin to dyan. Bibili tayo ng pintura. So okay na yan. Dito lang muna to. Okay, bibili muna tayo ng uh, pintura. Ito na yung pintura na binili natin para sa ating uh, stand ng ating uh, solar light gray. Pang uh, metal to, pang metal. Ito yung kulay niya. Oh. Mahirap pala mag-ikot dyan. <laughs> Matigas dalom. Parang tubig yung sa itaas eh.
Thinner guro to, yung sa itaas. Hmm, ikaw din lang maglugay, oh. Parang mababali yung sanga eh. Hmm. Ikaw magtitiya, kami lang mag, uh, magpipinta. Ikaw lang magtitimpla, ha? Anong ginagawa mo doon, Del, sa kabila? Poste ng iliko. <laughs> Tapos lalagyan daw dito no, nito, Del, oh. Ano gali sa Del? Ini to? Ano gimana? Uh, ano to? Primer? Hindi ko alam kung bakit may mga ganito-ganito pa. Dati-rati pag uh, no, dire-diretso lang eh. Ayos na. Ngayon marami ng kaartihan yung buhay ng tao. Oh. Konti lang na dala, konti lang. At saka lalagyan pa nito, oh. Ha? Lagyan lang natin para hindi hindi ma ano malagkit. Pag malagkit mahirap magpinta eh. Oops, tama na, tama na, tama na. Tama na, tama na. Pinaghahalo to. Hindi pwedeng uh, iha. Oops, kunti, kunti lang. Kunti lang, dan, dyan. Tama na. Hindi pwedeng ihalo to. Dalawa na to na hindi mo ubusin kasi tumitigas din, no? Oh. Ito lalagyan pa to nito.
Tama.
Oh, konti lang, konti lang. Oh, sige. Oh, sige. Oh, ah, subukan natin. Okay na to siguro. Ito yung pipinturahan natin. Kaninong damit yan? Sa iyo yan, Del. Ah, pang trapo. Eh, para mamaya, pag nag, uh, ano, tuyo na, pwede nating ilagay yung at ikabit ang ating solar uh, light. Ayos. Mm, yun. Yun ang pagpipintura. Ah. Ha? Wag na yan. Ikaw naman, sobra ka naman. Gasto pa yan din. <laughs> May pinta na yan, ipipinturahan mo pa. At itong mga hollow blocks natin na ligpit to. Magagamit pa to eh. Yung mga pinaglutuan dyan, oh. Huwag kayong gasto ng gasto. Mabuti na lang kung kayong bumibili. Yan. Yan. Bilis matuyo, no? Dyan, oh. Hmm, bilis magmala. Alsahin natin, alsahin. Hmm. Ibaba mo na yan. Mamaya ka na. Ito munang unahin natin. Hmm. Ayos. Hindi na makita yung kalawang, oh. Baliktarin mo dyan. Yan.
Kasi pag hindi mo to lagyan ng pintura, kakalawangin to, mag-, mapalaki ka sa gasto. So kaya huwag dapat magtipid tayo ng uh, pintura para lifetime na. Pag tinipid mo, mamaya bibili ka ng bibili, gagasto ka ng gasto, so mapapalaki yung gasto mo. Pinakamaganda pag may pintura. At huwag uh, lagyan ng latex na pintura. <laughs> Kala mo ano yon? Kahoy. Pang metal na pintura dapat ang ilagay. Ang haba naman ito. No? Bakit hindi pantay yung kwan ni Rodel? Yung poste, bakit hindi pantay ta? Ano ba ang taas nito? Dapat pinutol na to eh. Kasi yung pintura masasayang eh. Hmm. Yan na si Abandon. Balik rin mo dyan. Ang kabila dyan. Yan. Ito, ito. Yan. Okay. Tika mo na. Sige. Patuloy tayo. <laughs> Mahirap kasi. Nagpipintura ka at saka nagluluto ka. Mahirap pagsabayin. <laughs> Muluto ako ng crispy pata eh. Para hindi magalit si Amay, kailangan may crispy pata. Yan si Amay oh. Hmm. Excited na si Amay kumain ng crispy pata eh. Hmm. Butas na to dyan ah. <laughs> Recycled kasi to eh. Okay lang yan. Tatagal pa yan. Patayuin mo dyan. Yan. Kailangan lahat malagyan ng pintura para hindi ka kalawangin. Titingnan ko muna yung niluluto ko. Julian, oh? Julian. Ang taas-taas ng Julian, oh. <laughs> Oh, mamaya pag natuyo to, ilalagay na natin yung ating uh, ano yan, solar light. Ayos, okay na to. Okay, kakabit na natin yung ating uh, solar uh, light. Ito na yung stand natin, ito na yung pinunturahan natin. Tuyo na tuyo. O ano yan? Hindi kayo marunong? Sama natin si Butsoy at saka si Rodel. O yung uh, ikabit na to, Rodel.
Hmm, ito, ito yung ikabit natin. Paano ni Jan? Wala sang kwan.
Ang iyang uh,
Meron? Meron dyan?
Meron
Hmm. Kunin na to, no? Yung cover na to. Mamaya siguro. Kailangan malagay, mailagay ito kasi mainit ba para makapag-charge tayo. Walang uh, gasto to. Yung uh, presyo ya lang. Mahal pero okay to. Hindi tayo magbabayad ng kuryente. Oh. Ay, ang welding machine mo din. Ang manug-welding din. <laughs> Welding machine lang kailangan. Oh, tingnan natin kung ano kaganda to. Si Jan Jan pa rin ang videographer. Si Butchoy pa rin yung uh, boss. <laughs> Ano sa? Oh, ano? Ito. Kunin mo dyan. Kailangan lang natin ilusin to at saka ipasok. Yan. Mukhang hindi pa kasya, hindi pa. Sige pa, sige pa, Soy. Yan. Ito na. Oh, pasok, pasok, pasok. Oh. Hindi. Hindi na siya makapasok. Oh, ito lang siya. Ito lang, oh. So, kailangan higpitan. Oh, sige. Higpitan mo, higpitan. Hanggang dito lang pala. Ipakita natin mamaya. Maganda dyan, oh. Kunin natin to, no? Yung plastic, kunin na to. Ito pa.
Tadlong na, tadlong.
Ah.
Tadlong.
Oh, tatlo na. Oh, sige, higpitan mo na. Hugutin mo na, hugutin. Yan, okay na yan. Higpitan lang, higpitan. Bilisan mo. <laughs> Higpitan mo, Butsoy. Oh, sa kabila pa, Soy. Hmm, ngipin na si Butsoy. Tingnan niyo si Butsoy, oh. May ngipin na. Ito yung postiso na nawala ng tatlong taon. Ngayon lang nakita eh. Marami nang na taong na ano napagbuntungan ng galit. Pati aso no, pinagkanakapagkamala ng kriminal eh. Na, mo, na yung yun ang silang kumukuha ng ano ng pustiso ni Butsoy. Kaya pala kasalanan niya kung saan saan niya kung saan saan niya nilagay. Two years after so no, mga dalawang taon no, nakita nakita, nakita din. Okay na yan. Kailangan iangat. Iangat. Hanggang saan? Hanggang saan, Butsoy? Uh, Rodel? Dito? Sige pa? Saan?
Taas na.
Taas-taas na to? Sige pa. Sobra na na yan? Ha? Tama na siguro yan. Oh, bakit akong hawak dito? Ikaw hawak. Masakit. <laughs> Masakit pag tinamaan ka. <laughs> Ops, ha, sobrahan, sobrahan. Yan, okay. Ops, balik-balik kamay. Na, yan, okay na. Oh, hawakan mo. Oh. Kanina ako yung naghahawak, siya yung pa signal signal light eh. <laughs> Sabihin niya, tiko, wag, wag yan, ganun, dito, dito sa kabila. <laughs> Yan.
Kol, kamot mo kol, kamot mo kol.
Yung kamay mo. <laughs> Yun ang mga bagay na hindi mo pwede tingnan. Masisira ang mata natin dyan yan. <laughs> Tunan mo lang sa itaas dyan. Oh, di ba? Parang nasa highway, parang highway na. Yo, yung ilaw sa highway, ganun eh. E paano mag, uh, pag nagminti na, uh, taakyatin doon, no? Kung kailangan uh, higpitan pag uh, mag, uh, ano, mag, maghalog siya. <laughs> Pag humalog, pwedeng higpitan, akyat ka doon sa poste. Ayan. Tatlo lang naman to eh. Doon yung isa, yung isa doon sa kabila. Oh, pwede na, Soy. Halika, umalis ka na dyan. Disturbo ka eh. <laughs> Ayos na? Ayos na, no? Oh. Sobrang, uh, sobrang ganda na ng ating swimming pool. Ayan. Oh, sana yung isa, yung poste kunin mo, Soy, para dire-diretso tayo. <laughs> Akala mo boss ka dito, ha? <laughs> Tingin-tingin ka. Ito, ilagay na natin to. Para dire-diretso tayo, oh. Sana yung uh, nandyan. Nasaan ang plastic dyan? Ito, ito. Hmm, sige, ito. Hmm. Subukan natin, Soy. Hindi kasya, Soy. Hindi kasya. Hmm? Hindi, oh.
Ito ganay na kol, kol.
Idog, idog. Usog to konti. Yan. Tornilyo, ah. Ito. Di ba? Oh, ganda. Hmm, higpitan, higpitan, higpitan. Butsoy. Saan yung panghigpitan, Soy? Parang dalawa na kanina eh. Yung isa. Yun ang isa, oh. Di ba? Anong size to? eleven? dose? Hmm, ito dose. Parang poste na ng kapil ko, ah. Oh. Maganda pa to kaysa street light ng Dulangan eh. <laughs> Oh.
Ito na. Ano yan? Ang halugaan. Halugay na, halugay. Ano sa haluga? Ano sa Tagalog ang halugay?
Luwagan.
Luwagan, luwagan, luwagan. Huwag kang smile ng smile. Ah, pwede ka na mag-smile kasi may ngipin ka na eh. <laughs> Ang uh, puti ng ngipin mo, soy, ah. <laughs> Oh, ara na. Be, ipasok na. Tingnan natin. Oh. Mukhang hindi kasi uh, soy, ah. Oh, sa piyak pa. Ara na, muna na. Oh, sige. Oh. Yan. Kunin na to. Yan. Maganda, oh. Remote control, oh. Yan. Oh. Yan. Yan. <laughs> Yan. <laughs> Ang galing, ah. Mm. Hawakan natin, soy, ah. Tutulungan kita, soy.
Parang paliko ah.
<laughs> Oh, parang maganda pa to sa streetlight ng Barangay Dulangan, ah. <laughs> Oh.
Next.
Next, next. Ito yung pang last. Nagcha-charge na. Biglang namatay yung aming uh, gamit.
Puta, burn out pa?
Burn out? Burn out, El?
Ay,
Baka naputol na naman dyan. Burn out talaga, burn out. Subukan mong pasigahin. Oh. Eh. Huwag gasigasig, huwag gasigasig dyan.
yes, mother. Ah, sige na sa.
Huwag gidyaw. <laughs> Oh, kakalagay lang, mga five minutes na siguro, sumiga ka agad. Ang bilis ah. Oh.
Pwede naman.
Oh, di ba? Maganda na.
Sa akin, oh.
Nandito na si Pep, oh. Dito ilalagay yung isa.
Isa dito to.
Ah, hindi, doon na sa kabila. Doon sa kabila. Tatlo lang naman. Pwede natin dagdagan yan pag manamaganda. Pero pag okay na yung uh, ilaw, pag maliwanag na, okay na yung tatlo. Mahal eh, one thousand one hundred to. Oh, tingnan mo liwat ah. Charan. Charan. Di ba? Charan. Di ba? Charan, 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 charan. <laughs> <laughs> Pag akong bumanat yan, isang araw, sira yan. <laughs> Ito na yung pangalawang uh, solar light. Mm, sige, tama na yan. Mm, sige, banat. Yan. Huwag mong tingnan na, Ep. Mas pupula ang mata mo. Dito lang tayo, Ep, sa kabila, Ep. Ayos ah. Tatlo na naman to eh. Tapos ang pangalawang, uh, pangalawang poste, meron pa tayong isang poste. Pag naubos to, okay na. Subukan namin namin to nung nakaraang gabi. Ma maliwanag. Kaya lang hindi pa namin nalagyan ng poste. Okay na yan siguro. Pwede mo na bitiw, bit, bitiwan yan. Dito tayo. O, sa tunga. Ah, basi may, may hangin, may init na no? O, may ara. Yan, okay na yan. Gatakilig dyan ko ano. Ang pagplastar, no? Oo. Papanauganay? Takilid gamay, oo. Hindi maganda yung pagplastar eh. Nakatagilid ng konti. So, kailangan uh, luwagan at saka uh, butongin sa kabila. <laughs> Buisit, tatadlungin siya, tatadlungin kasi tiko-tiko siya eh. Oh, ito oh. Ito lang, ito lang naman ang problema ito. Pwede na to siguro. Ay, hindi. Ba, hindi talaga madala. Kailangan talagang uh, halo, uh, ano na, luwagan. Ayan oh. Yung kabila lang siguro so, you know, lang. Mainit to, sobrang init. Ito wala ay po. Oh, itong panel mainit, sobrang init. Nag-absorb siya talaga ng heat para makapag-ipon siya ng energy. Uh, kaya yan ng uh, pasigahin. Pag naka-absorb siya ng energy, yung energy na in-absorb niya, kaya nang uh, pailawin yung ating ilaw. Okay na to, F. Tingnan mo, F. Okay na. Higpitan mo na, Butsoy. Smile ka, Soy. Smile ka. Pakita mo yung ngipin mo, Soy. Yan, oh. Di ba? Uh, ang pogi ni Butsoy pag kumpleto ang ngipin, eh. <laughs> Artista na naman si Butsoy. Ma maraming video na na hindi siya naisama, eh. Gusto niya maisama siya, siya nainip na daw siya sa kaintay kung saan pa na may ngipin na siya, doon pa siya nawala sa eksena. <laughs> Mainit, Ep, no? Dito tayo, Ep, sa ibaba, Ep.
Yan ang pangatlo. Ayos na, no? Pwede pa tayo mag maglagay doon sa kabila, isa pa. Oo. Sa susunod, ah. Magdadagdag tayo ng isa pa. Yan, tama na yan. Sana yung manug-welding ta. May pinta kasi, may pintura kasi. Pag may pintura, hindi kakapit yung, uh, yung ano, yung pang-welding. So, kailangan alisin yung pinta. Yan. So, pwede na. Tadlungin mo, Soy. Tadlungin. Tiko yan, Soy. Yan, okay na yan. No, okay na. Okay na. No, okay na, no? Okay na yan. Ah, kulang, no? Sobrahan na, sobrahan. I, na, op, sobra naman. Balik, balik. O, sige ah. O, sige, banat. Yon, ang last na solar light. O, tingnan natin doon sa kabila. Uh, eh. Tatapusin na nila yan. Tingnan natin doon sa kabila kung anong itsura. O, di ba? Parang highway na. Hmm. Hmm, ito na. Okay lang. O, ito yung pangat pangalawa. Ito yung pangalawa. Uh, ito yung pangatlo. Mainit, mainit sa tatan, masakit sa paa. Ah, yung pangatlo. O, di ba? Maganda na. So titingnan natin mamaya kung ano kaliwanag yung ilaw. Kaya hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV. Hindi makunan yung kabila. Bye-bye kayo, bye-bye. <laughs> Ito si Butsoy na pahiwakan, no?